Ayan guys, pauwi na kami. Ang aking asawa na nagda-drive sa sasakyan. Ang aking anak na kalbo. Ang ulo may bakbak. <laughs> Ang aking anak. O, di ba?
Hindi mo makita yun,
Ang sarap pala sa pakiramdam yung namamasyal kayo na kayo lang magpamilya. Yung hindi kayo nagko-commute. Yung maranasan man lang namin na kakain sa labas, may bibilhin sa labas, at pupunta sa parking, sa parking lot, kukuha ng sasakyan at kami na naman ulit mag, ano, sumakay ulit.
Wala. Wala sa parking, naligaw.
O, di ba? Kahit naliligaw-ligaw, alam mo naman guys, first time.
First time.
<laughs> Hindi naman kami palagi kasi doon eh.
Mabubupin talaga tayo.
Ayan. Pero ang mga experience hindi talaga makakalimutan at alam nyo naman na pinapangarap din namin na magkaroon ng sasakyan.
Tag-tag.
Pero kung hindi naman namin marating yon, okay pa rin naman. Ang importante sa amin ay malusog kami at ang mga gusto naming masasayang lugar na mapuntahan ay mapuntahan namin.
Yung ulo, puro ano, pure video yun.
Diba?
Gabi.
Ang aking anak.
Gabi. Saldo.
At alam nyo guys, dahil may mga mababait kaming mga kakilalang tao, pwede kami makakahiram ng sasakyan kung gustuhin din namin.
Gabi. Ulo ng saldo. Ano to? U P?
At ang sasakyan na ito ay pinahiram din to sa amin.
U P yan. U P yan.
Pero binibinta ito guys.
May entrance din ng U P. Ah, may bagong school ito.
Hindi lang namin kayang bilhin pa sa ngayon.
Bagong, ayan o, U P o. University of the Philippines. Bagong.
Ini-experience lang namin kung paano magkaroon ng ano. Ini-experience lang namin ang magkaroon ng sasakyan kunwari na amin. Pero masaya ha. Pero hindi ito sa amin.
Pagdat nakakasabay ka na?
Pero ang sarap pala sa pakiramdam na ano na magkaroon ka ng sariling sasakyan.
Ano oras pa? Pwede, sabay din daw eh. Kaya siyang pita. Ano oras ka maalis pa? Cinco.
Diba?
May ka na? Oo. Bye. Ah, kita sana pamasahe. Ano to, pinta?